ay ano pumasok ga ayaw mo no ayaw naman no ano yung tubo mata na yun o yun o, o yun o Wah, domami, kubi go, biglang bulusok oh.

Nawawa. Si Mimpol na kami. Ayan, no? Si Mimpol. Swimming, swimming pool, no? Grabe. Mayroon na kami swimming pool. Naabot ng baha. Hindi na nakadaan yung tubig. Susundutin natin dito. Ayan, no? Sundutin natin, Susundutin. Ay, ano pumasok? Ga. Ayaw mo no, ayaw naman, oh. Ano to bumar Yun. yun. Oo. Oh. Yun. Oo. Oh. Wah. dumami ang tubig oh. Biglang bulusok oh. <laughs> oh. Waduh. Bulu suka kan tubig. Hah. Tak basa kan tubig oh. Ba. Hi. Hi. Biglang nawalan tubig oh. Oh, mo pa agad eh. Saglit lang hupa agad tubig oh.